Ano ba naman yan? Tagal naman mag-zoom in.
Ayan, mag-react ka na. Walang commentator yan.
Para naman tayo nanonood ng puta.
Sige na, mag-react ka na.
Nagre-react na ako. Tignan mo, akala mo naman talaga. Ah, ah, ano, ah? Ah, ano pala? Tawag dun? Ghost of ano yan? Ghost of Tsushima. Oh, tangina.
Walang mura. <chuckles> <laughs>
Paulit-ulit ah. Ulit-ulit yung ni-rehearse ah.
Galing na commentator nito eh. Nanonood ako eh. Nagko-comment eh.
Oh. Galing ni-rehearse, oh. Ulitin niya, ulitin niya, tignan mo. Ulit-ulit nila yan. Ulitin, oh, di ba? Oh, ulit-ulit. Oh.
Hindi, naipit eh.
Akala mo naman na stuck up talaga. Pwede mo naman yung kurutin sa puwet eh. Oh. Hirap na siya kanya. Hindi naman maipit. Oh, nag-exorcist pa. <laughs> Oo. Alam mo naman talaga, mahirap yung posisyon. Uy, inamoy pa. Bayag. Wala na. Patay. Uy, di na daw yun. <laughs> Wag na daw. Tama na, tama na. Tama na. Tama na. Wala na, baliw na si Triple H, oo. <laughs> Hindi naka, hindi nakatayo.
<chuckles>
Hindi nakapag-head spin. Oh, oh. <laughs> Siya daw, kaya daw niya. May pag ganun pa, may natatabi pa nga pag pag Ulitin nila yan, ulitin nila. Ano daw, bimbo?
Hmm, mag-comment, mag-ano ka pa.
Oo, ulitin niya yan, ulitin niya.
React. Hindi ba eh.
Oh, ala. Alam mo naman talaga, mababali. Nabali daw kunyari. Ah, binalik daw niya yung braso niya. Oh, balik na. Si Triple H na. Sabi ni Triple H, wag muna, uy, mali. Ah.
Pero na-try mo na maganon ka?
Mm-mm.
Iikot ka, hindi?
Ikot ka dapat.
Mapapaikot ka dahil sa kirot.
Oo.
Imbis na ma-dislocate yung ano mo, iikot ka talaga.
Sabi ng referee.
Ano na be? What do you say?
Eh, pinag-uusapan nila yung ano, yung next move.
Oo nga, alam ko sa script be. Ganito be, babaliktad ako be, tapos iikot ka ng ganito. Yan, ikot ka, tapos yan, lusot ka, tapos ikot pa ulit. Ulit-ulitin lang natin.
Pero maganda, di ba? Hmm, ganyan din naman yung John Wick eh. Eh yan, tuloy-tuloy yung flow niya, no?
Basta pagka ganito yung move ko, ganyan yung i-move mo. Oh, puta! O yan, nag-upload sila. Alam ko hindi sila napagod eh. Napagod sila dun, paikot-ikot.
Pagod yun.
Ay, sakit
Kahit scripted yan, di ba?
Ito yung
Stamina, agility.
Oo, may ulitin na naman.
Yan, pahinga yan pag ganyan.
Oo nga eh. Wait lang pre. Pahinga lang tayo. Nagpawis pa na sakit.
<laughs>
Ay, okay. Grabe naman. Wee! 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 <laughs> Wee!
Diyan magaling si Triple H eh. Pag yung kalaban niya technical, magaling siyang sumabay. Yung iba ilaban mo sa technical jail, maiiwan. Magkakamali. Sabi niya, wag masyadong mahigpit, masakit.
Eh!
<laughs>
Uy, yung puwet niya. Kinain niya yung puwet.
Sapak. Hmm. <laughs> Ganyan si Triple H eh. <laughs> Para ano, siyang ano dyan, salbahe. <laughs>
Sakit yun ah.
Oo. Dumidikit eh. Mapalakas ng konti yun, injury yun.